Kumpirmado ang pagdududa nila Tanggol na si Miguelito ang tumapos sa buhay ni David at samantala hindi naman matanggap ni Ramon na kapatid niya itong si Olivia. Ramdam ni Ramon na may masamang binabalak itong si Olivia para sa kanila. At samantala maya-maya lamang nakatanggap ng tawag itong si Inting mula sa kanyang ina na ipinagbigay alam na ililibing na umano ni Rigor itong si David. Pagkakataon na para kay Tanggol na mabawi ang katawan ni David kaya't hindi sila nag-aksaya ng oras. Sinorpresa ni Tanggol itong si Santino at Rigor. Halos walang nagawa itong si Rigor para hindi ibigay kay Tanggol ang katawan ni David dahil desidido na itong si Tanggol na iligpit itong si Rigor kapag hindi siya pagbigyan. Ngunit nalilito naman itong si Santino, siya'y napaisip kung si Tanggol ang dumido kay David. Ano umano ang dahilan ni Tanggol bakit gusto nitong kunin ang katawan ni David? Ngunit sa pangyayaring ito, ang siyang maging dahilan para itong si Tanggol ay mapunta naman sa kinaroroonan nila Fatima at malaman din niya na si Miguelito ang dumido kay David. Nagtagumpay man sila Tanggol na kunin ang katawan ni David, ngunit malagay din sa peligro ang kani-kanilang buhay sapagkat may mga lispo namang dumarating. Hindi alintana kay Tanggol ang mga parak na humahabol sa kanila para ibalik umano itong katawan ni David kay Rigor bagkus sila'y nakipaghabulan. Inaadya ng panahon na si Tanggol ang unang makakita kala Fatima at Pai. Iniligaw ni Tanggol sila Rigor na humahabol sa kanya, ngunit siya'y napunta naman sa kinaroroonan nila ni Fatima. Sa hindi inasahang pangyayari, nakita ni Tanggol itong si Fatima na ang buong akala naman niya ay may masamang ginawa ito doon. Sinamantala ni Tanggol ang pagkakataong iyon para matanong itong si Fatima kung alam ba nito kung sino umano ang dumido kay David. Sa hindi pagdadalawang isip ay diretsang sinabi ni Fatima na si Miguelito umano. Nasasaktan naman itong si Tanggol nang humahagulhol naman itong si Fatima sa kanya at humingi ng tulong. Iniisa-isa ding isinalaysay ni Fatima kay Tanggol ang ginawa ni Miguelito sa kanyang pamilya. Diretsang pakiusap ni Fatima na kailangan nila ang tulong ni Tanggol. Yan po ang antabayan na ninyo ang susunod kong update. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa aking channel para sa maraming karagdagang update. Muli, maraming salamat.